1, 2, 3 Yeah, Washout! Sabi mo, wash Ayan, Ay, <laughs> mapunta daw kami ng bundok. Galaro kami ni Jik Jik. Laro? Laro. Laro. <laughs> Uling na kahoy. Ito yung tibig na hindi kinakain. Hmm, sana lang, sonis ka na lang. Hindi ito yung nakain. Pero mga tayo, gawa tayo, gawa tayo ng po. Uy, wala nang bunga tong ano, matamis sa variety, oh. Oh, no. wala na, mga hilaw naglagas na no. No. ting ting, walis alay, gagawa kitang turumpo oh, yan Sorry. One two, <laughs> okay, one, two, one two three. Yeah, oh. tadi, <laughs> one two one three. Ah, ini. Singa Wanto alpas. ya. Wala ban ka wala ban la ba do. Danda han. Kenapa tu? Tingkir ini nyik. Ye, enta. Pasik tik tik asik. Wanto as mo kasi babaan oh. mo lang. Mo yeah. babaan lang tik նո նո ի արկինի